Bayan ngayong twenty twenty-five sa Season two ng Aksyon Laban sa Kahirapan ng National Anti-Poverty Commission o NAPC. Makakasama po natin tuwing Martes at Huwebes sa Rise and Shine Pilipinas ang iba't ibang kinatawan po ng mga ahensya at ganoon rin po ng lokal na pamahalaan upang pag-usapan ang mga interventions ng gobyerno sa pagpuksa sa kahirapan. At sa ating pong bagong season, tututukan po natin ang convergence o yung pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at pamayanan. Makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa si Attorney Lindsay Atienza, ang Assistant Protection Officer ng United Nations High Commissioner for Refugees National Office in the Philippines, upang pag-usapan ang kalagayan ng mga internally displaced persons o yung I D P sa Pilipinas. Magandang umaga po, Attorney Atienza.
Magandang umaga, Dayan, at salamat sa pag-imbita sa aming opisina. Sa ngalan ng aming Head of National Office, Attorney Maria Ermina Valde Avila Gallardo, maraming salamat.
And thank you for joining us today. All right, first and foremost, of course, Attorney Atienza, ipaliwanag niyo po sa amin yung mandato po ng, uh, ng U N H C P at ano po yung mga programa pong ipinatutupad po ninyo dito sa Pilipinas.
Ang U N H C R ay isa sa mga ahensya ng United Nations na may mandato na tumulong at magbigay ng proteksyon at gumawa rin ng pamamaraan para makamit ang durable solutions or matibay na solusyon sa mga taong napali-, na, napilitang lumikas dahil sa gera, karahasan, pag-uusig o sakuna. So layunin nito na ang mga refugees, asylum seekers, stateless persons, at internally displaced population ay maprotektahan ang kanilang mga karapatan at makahanap sila ng mga lugar kung saan sila ay malayang makakatira upang makapagsimula muli ng kanilang pamumuhay. So yung programa namin ay nagbibigay kami ng gabay at technical na support sa gobyerno or relevant agencies at ibang mga duty bearers para mabigyan ng espasyo ang ating mga refugees, stateless persons, asylum seekers, at internally displaced population or I D Ps in the Philippines.
Mm-hmm. Mm-hmm. Well, talking about I D Ps, Attorney Atienza, ilan po yung mga I D Ps dito sa Pilipinas at paano po natin makukonsider na isa pong I D P ang isang individual?
Um, siguro sasagutin ko para bigyan ng isang description ayon sa guiding principles kung sino o ano ang mga I D Ps.
Mm-hmm.
Ang mga I D Ps ay mga individual o grupo ng mga individual na napilitang lumikas mula sa kanilang mga tahanan, partikular na upang maiwasan ang apekto ng armadong tunggalian o armed conflict, pangmalawakang karahasan at paglabag sa karapatang pantao at pati na rin ang mga sakuna na maaaring natural or kagagawan ng mga tao.
Mm-hmm.
Wala pa sa ngayon na masasabing legal na definisyon dahil wala pa tayong batas na nagpoprotekta sa rights ng mga I D Ps.
Mm-hmm. Okay.
Subalit ang Guiding Principles on Internal Displacement <clears throat> ay isang soft law na maaaring pagbasihan ng ating mga pagbibigay ng intervention sa mga I D Ps.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At sa ngayon, uh, sa Mindanao, ayon sa datos ng U N H C R mula sa aming mga partners na international organizations, N G Os, at base rin sa mga official sources tulad ng Ministry of Social Services and Development at Department of Social Welfare and Development, meron tayong nananatiling mahigit kumulang na one hundred eighty-three thousand na I D Ps na nangangailangan ng intervensyon.
Okay. Mm-hmm.
At ang kagalingan nito sa B A R M, Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao, ay may napagtibay ng batas, kaya't ang Ministry of Social Services and Development kasama ng isang komite doon at ng mga lokal na pamahalaan ay bumabalangkas ng mga palisiya kung paano maiiwasan ang displacement at matutugunan ang agarang pangangailangan or intervention sa ating mga I D Ps.
Okay. Well, kaugnay po niya na, no, mayroon po tayong ilulunsad na hashtag I D P Bill My Bill campaign. Can you tell us more about this, ma'am?
Yeah, it is My Bill I D P Bill campaign at nagpapasalamat kami sa N A P S I dahil sila ay isang champion sa ating pamahalaan para ito ay mapalawak ang pagpapaalam sa ating publiko at ito ay isa ring hakbangin para maisulong ang ating I D P Bill sa Kongreso.
Opo.
At ito ay magsisimula, ilulunsad sa July seventeen sa buong twentieth Congress para ito ay maipasa na at lahat tayo ay may tungkulin na suportahan ito dahil hindi natin alam kung kailan tayo magiging I D Ps dahil maaaring tayo maapektuhan ng mga sakuna tulad ng typhoon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So humihingi kami ng suporta sa ating mga kababayan para ito ay maisulong na. Maaari pong bumisita kayo sa aming mga social media accounts sa Facebook, X, Twitter, uh, Instagram through U N H C R Philippines or U N H C R P H.
Well, Attorney Atienza, let's talk about convergence, ano.
Yes.
Um, paano po nakikipag-ugnayan at coordinate po ang inyo pong opisina, ito pong U N H C R, ganun po sa N A P S I at iba't iba po mga agencies, at paano po makakatulong pa yung ibang sektor para po sa mga advokasya po ng inyong organisasyon?
Meron po kaming close collaboration sa N A P S I at sa ibang ahensya tulad ng D S W D. At bilang isang U N organization, sa Philippines ay meron tayong tinatawag na Humanitarian Country Team na binubuo ng U N organizations, I N G Os, local organizations, and private sectors na nagsama-sama para magkaroon ng isang intervention at nagkakaroon ng isang coordinated response para matulungan ang government kung nangangailangan ito.
Mm-hmm.
Hindi pinapalitan kung anuman ang serbisyo, but pumapasok para makomplement kung ano yung iba pang gap or pangangailangan or limitasyon.
Mm-hmm.
At ang maganda sa isang convergence ay nagagamit ng maayos ang resources para mas mapabilis ang intervention sa ating mga I D Ps at nagkakaroon din ng accountability at transparency sapagkat may monitoring na nagaganap at sa huli, ang ating mga I D Ps ang nagbe-benefit nito.
Mm-hmm. Well, you mentioned kanina, no, a big number pala na meron tayo sa Pilipinas na I D Ps. one hundred eighty-three thousand, ano po? Uh, only in Mindanao.
Only in Mindanao. And uh, kung mamarapatin mo, ayon sa I D M C or Internal Displacement Monitoring Center, meron silang nakalap na ulat na sa uh, as of end of December twenty twenty-four ay mayroong one thousand one point zero three six million thirty-six. So ganun kalaki na I D Ps dahil sa mga sakuna or mga typhoon.
Okay. Mm-hmm.
Dahil di ba noong nakaraang taon may anim na typhoons na dumaan sa Philippines at habang meron naman din tayong I D Ps na dahil nga sa kaguluhan or dun sa tinatawag na human-induced driver, ay meron ding nananatiling one hundred twenty-three thousand na I D Ps sa buong Pilipinas.
Mm-hmm.
Ito ay base sa ulat ng I D M C vis-a-vis sa ulat naman na nakuha ng U N H C R sa Mindanao na one hundred eighty-three thousand.
Mm-hmm. So very timely and very relevant talaga na magkaroon na tayo ng batas, ano, para po sa mga I D Ps. Because I understand, matagal-tagal na rin po itong pag, pag, pag-push natin, ano, for this, for this bill, both in houses sa mababang kapulungan at mataas na kapulungan. Because um, siguro it's also an opportunity ito pong pag-uusap na ito to invite also all the other sectors na magsama-sama, no, para talagang magkaroon na tayo finally ng isang batas na tututok dito po sa mga I D Ps. So bakit po talaga um, importante na ito po ay maisabatas na ngayon na?
Importante na maisabatas ito para mapangalagaan ang karapatan ng ating mga I D Ps, mapabilis yung intervention at magkaroon ng coordinated response para sa kanila na nakatutok sa I D Ps at ma-, i-, uh, maitaas ang kanilang dignidad at magkaroon ng agarang solusyon or durable solutions or pangmatagalang solusyon para sa kanila na, na ang kanilang karapatan ay nakakamit nila ng walang dis- diskriminasyon, makakabalik sa kanilang mga tirahan at mamumuhay ng normal at hindi na kailangan ng suporta ng iba't ibang sektor tulad ng pamahalaan.
Mm-hmm.
At sa huli ay makakapag-contribute pa ito para mas mapabuti at mas mapataas pa ang ekonomiya ng bansang Pilipinas.
Well, um, sa ang paglulunsad po nito ay on July seventeen, ano?
seventeen.
At sa sabi nga ni Attorney Atienza ay uh, um, kailangan ng tulong ng iba't ibang sektor, ano? At finally sana ito'y ma maisabatas na sa Kongresong ito. Maraming salamat po, Attorney Lindsay, sa inyo pong oras at panahon dito po sa ating programa at sa, nagpapasalamat po kami ah, sa inyo pong suporta sa ating pong mga tagapanood. Hinihikayat po namin kayong muling tumutok sa ating programa sa darating po na Huwebes. At ito, Attorney Atienza, sabay-sabay tayong umaksyon laban sa kahirapan.
Umaksyon laban sa kahirapan.
Marami pong salamat. At mga ka-R S P, huwag po kayong aalis dahil balita na po tayo sa pagbabalik ng Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.